Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Miyerkules, ika-31 araw sa buwan ng Enero. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DZIM, ang Spirit FM CMN Masbate.
CMN Live Nationwide.
Alvin Floresta, magandang araw sa iyo.
Maayo na aga, Ariel, maayo na aga, Masbate. Tinatayang nasa 432,616 pesos na halaga ng umano'y iligal na droga ang nakumpiska sa isang high-value individual sa inilunsad na drug buy-bust operation ng pinagsamang mga operatiba ng Masbate PNP sa JM Robredo Boulevard sa Purok 7, Barangay Espinosa dito sa City of Masbate nitong nakalipas na January 29, 2024. Kinilala ni Police Colonel Liani Van de Velde, Provincial Director ng Masbate Police Provincial Office, ang suspect na si alias Renz, 44 na taong gulang at residente ng Purok 3, Barangay Espinosa dito sa siyudad ng Masbate. Ayon kay Police Colonel Van de Velde, bandang alas 11:17 ng umaga nang isinagawa ang operasyon ng pinagsanib ng mga operatiba ng Masbate Provincial Intelligence Unit, Masbate City Police Station, Masbate Drug Enforcement Unit, 502nd Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 5 at RDEO sa pakikipag-ugnayan sa PDEA Masbate. Nakumpiska mula sa suspect ang nasa 63.32 na gramo ng pinaniniwalaang iligal na droga na may street value na umaabot sa 432,616 pesos. Maharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula dito sa DZIM, ang CMN sa Masbate. Ito po si Alvin Flores, nag-uulat live para sa CMNPilipinas, Lakas ng Katotohanan.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Alvin Floresta, mula po naman sa himpilan ng CMN Masbate.